Ang Santiago chapter four verse four ay nagsasabi, "Mga taksil, hindi ba ninyo alam na kapag nakipagkaibigan kayo sa sanlibutan ay kinakaaway naman ninyo ang Diyos? Ang sino mang nagnanais na maging kaibigan ng sanlibutan ay kaaway ng Diyos." Sa madaling salita, ang talatang ito ay nagsasabi sa atin na, una, ang pagmamahal sa mundo ay katumbas ng pagkapuot sa Diyos. The love of the world is equal to hatred of God. Ang pagiging masyadong nakatuon sa mga bagay ng mundo, tulad ng kayamanan, kapangyarihan at kasiyahan, ay maaaring makahadlang sa ating pag-ibig sa Diyos. Pangalawa, hindi tayo maaaring maglingkod sa dalawang Panginoon. We cannot serve two masters. Hindi tayo maaaring maging kaibigan ng Diyos at ng mundo ng sabay. Dapat tayong pumili. Pangatlo, kailangan nating mag-ingat sa ating mga hangarin. We need to be careful of our desires. Dapat tayong mag-ingat na huwag mahulog sa mga tukso ng mundo. Dapat nating panatilihin ang ating mga mata sa Diyos. Ito po si Brother Chris at para sa ating lahat, ang Santiago chapter four verse four ay isang paalala na kailangan nating piliin ang Diyos sa lahat ng bagay. Dapat nating bigyan siya ng ating pinakamagandang at hindi tayo dapat mag-alala ng sobra sa mga bagay ng mundo. Sa pamamagitan ng pagiging masunurin sa Diyos, mas makikita natin ang kanyang biyaya at ang tunay na kahulugan ng buhay. Sa inyo pong lahat, ako po si Brother Chris ay nagpapasalamat sa patuloy niyo na pagtangkilik ng aking mga video. Ang Diyos nawa ang magpala sa inyo. Glory to God. God bless you all. Amen.